Trending!
Ay trending! Ay trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay trending!
I F M.
Alright, sa ating iTrending ngayon mga idol, eto na ang ating trending. Merong good news actually ang uh, madlang people. Alright. Sa ating iTrending ngayong araw ng Thursday, uh, Monday. Naku, iniisip ko iba, no? Masyadong advance. Para sa U S Open twenty twenty-five, ang makasaysayang panalo sa unang round sa larangan ng sports. Ang makasaysayang tagumpay na si Alexandra Eala. Ito ngayon ang trending, ha? twenty years old idol. Kita mo, pilalaing na. Gumawa ng kasaysayan matapos talunin ang ika fourteen seed sa, na si Clara Tauson sa unang round ng U S Open twenty twenty-five sa score na six three, two six seven, six eleven. Siya ang unang Pinoy o Pilipino na nakapanalo ng uh, laban sa main draw na, sa isang Grand Slam sa Open Era. Kahit uh, five one lamang ang uh, lamang ni Tauson sa huling set, bumawi si Eala at nanalo sa isang nerve-wracking tie-break. At uh, napaka-emosyonal na sandali, no? Hindi mapigilan ni Eala ang kanyang luha matapos ang laban, kasabay ng hiyawan at suporta mula sa maraming Pilipino sa Little Manila, sa New York. At sinabi pa sa interview na ipinagmamalaki niyang dalhin ang bandila ng Pilipinas at handa siyang patunayan na kaya ng mga Pinoy para sa world stage. Go, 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 sago, at nakamit mo na nga. At sa susunod na laban, makakatapat niya sa second round ang mananalo sa laban ni na Cristina Bucsa ng Spain at saka si Claire Liu ng U S A. Ang mga tagumpay uh, na nangyari sa kanyang buhay ngayong twenty twenty-five Miami Open. Tinalo ng uh, dating Grand Slam champion na sina Jeļena Ostapenko at Madison Keys, kaya siya ang unang Filipina na nakatalo ng top thirty at top ten player sa W T A Open Era. Umabot ng semifinals ang W T A one thousand tournament at nakapasok sa one hundred at umabot pa sa number seventy-five noong March thirty-one, twenty twenty-five. At siya ang unang Pinoy na nakarating sa W T A Tour, ngunit natalo sa huling laban kontra kay Maya Joint matapos ang dikit na score na seven six sa final set.
At para sa kanyang ranking and stats, umaabot na, o naabot na ni Alexandra. Alright, tama, no? Alexandra Eala, ang kanyang career sa high singles ranking na number fifty-six starting uh, Hunyo thirty, twenty twenty-five at sa kasalukuyan nasa seventy-five, number seventy-five uh, na may record na twenty-six panalo, eighteen talo ngayong taon at nakapag-uwi na rin siya. Ang dami namang dolyar yan, idol. seven hundred six thousand seven hundred six thousand U S dollar na prize money. Money, money. Nagado nga money. <laughs> Kaya, pero nga adot money money na itatanga madumat ti tax na aglamang the U S. Alright. Anyway, congratulations sa ating uh, pinagmamalaki, Alexander. Alexandra Eala, our very own. Ayan ang ating iTrending sa I F M, Idol Mo F M, Super yan.